Natin. Okay. Okay, isko na lang plano ko. Lahat ng basta nag unang. Na Muna liguan lang isang marshal doon, mag-ano mag, mag doon pesto para alam na lahat. Paulit-ulit mag-aano, dahil man, paulit-ulit din po. na sa uli. -uli... Yes, natin Shane. Magmamadali. Ako pina alas, 'yung kotse. Agad maaari, Di pa dumadaan yung kotse. Yung marshal, wala nga alis doon. Para alam. Amir. susunod, susunod, yung na kay Sir Orly, pag lumigo Sir Orly, Sigurin kayo. Tapos ano na agad, buntuan nyo na agad. Kung may crossing yun, nasara ka crossing, i-block mo na. Pero pag nag ang crossing, naputol yung linya, huwag nyo na i-block yun. Muntun na kayo doon, dito kayo sa ibang daunan. Mag-landmark na kayo susunod ang hihintayin nyo yung marsa na nang iwan doon para kumabit para kumabit lahat tayo lahat tayo alam lahat tayo mga katata walang malito Okay, let's try to جڏهن وارا ٿيندا آهن ته مون کي چاهيو ٿو اڄ مون کي ڪٿي وڃڻو آهي ممتا ممتا مون کي وڃڻو آهي هٿر پجي ٿا مون کي وڃڻو آهي ممتا مون کي وڃڻو آهي مون کي چاهيو ٿو گڏيون سڀرا هو جوت جاي وندو يي بو مابي بو يي بو كيلاب ا جو ني نو با ن با با مندا منارتا بو كيلاب بو بينتاوانك ثانك يو ميري بو بو سنام بو جاي لا سفرت جاي بادو بو كامرا ده اريان ساب

pag-ibig Sa bawat buhay na tao'y meron pag-ibig na nakahimlay At ang tanging dapat mo lang gawin sa akin sumabay Halika ng gisingin natin ang na tulong mong diwa Ibaba mo ang arbas at sandatang nakakahiwa Sa pagkakataong ito, hari aking opinion Layunin ko'y magkaisal Matandaman o hindi Matanain mo ba si Kristo sa kanyang pag-iimpe? Habang pasan na krus at hindi walang laban Mahal ka ng Diyos, hindi mo lang to nalalaman Hindi na sa ating buhay merong suliranin At hindi mo makatoko sa sapat na ba ako? kabanat na sungay Sa tuwing kakausapin niya po mata ko'y mapungay Pinili kong daan iba sa karan ng bata Impyerno ko'y tinuri, mas matindi pa yata Ang mapayapa at pangako para iso Ay di mo makasaktan ko na sa bulsa mo ay piso Limutin na lang ano man ang maibigan Kung wala ka pera, walang tapat na kaibigan Masaklap ba lang, inawag ko katulad ba sa'yo Sora kong maging sa'yo, hindi naman nagkalayo Siguro nga pareho lang tayo nagkaranas parin ang luha ilang beses ko dahil katahimik sa loob